Hello, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns T V. At muli po tayo ay nandito na naman para magbahagi ng isa naman nating panibagong video. At for today's video ay pag-usapan natin dito yung tungkol sa blower switch. Ayun po, andito yung aking hawak na blower switch at ito yung ating pag-usapan at ibahagi ko sa inyo dito kung paano yung wiring connection. Pero bago yan mga boss, kung kayo pa ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please pag-subscribe na at i-follow nyo na rin po yung aking Facebook page. So po mga boss, tara, sabay-sabay natin panoorin itong video na to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, atin pong makikita yung ginawa kong wiring diagram ng blower switch at kasama na dito yung iba pang mga component na kukumpleto sa buong circuit or wiring diagram ng air conditioning system. At ayan po, makikita po natin nandyan yung blower switch, ito yon. Then ito naman yung blower resistor block. Tapos nandito yung ating blower fan motor, then blower fan relay at blower fuse na thirty amperes. Uh, pinakita ko na rin dito yung ignition switch. Then siyempre yung ating battery. Tapos nandito yung ating ten amperes na compressor fuse. Tapos ito yung compressor relay. Then ito naman yung compressor clutch coil. At pinakita ko na rin dito yung A C pressure switch. So ito yon. Then yung thermostat. So ayan. At dito sa ating blower switch, pinakita ko na rin yung push button ng A C switch. So ito yun. Ayan. So yan po yung uh, kumpletong component kasama dito sa buong circuit or wiring diagram ng air conditioning system. Uh, take note lang mga boss, yung ginawa kong wiring diagram ay ito po yung basic wiring connection lang. Ibig pong sabihin, ito po yung mga sinauna pang type ng or klase ng wiring diagram or wiring connection. Tandaan nyo lang, yung wiring connection ng blower ay meron niyang dalawang klase na switch control. Isa pong positive switch control at isa pong negative switch control. So yung ating pinag-usapan ngayon ay ito po yung negative switch control. So ayan, sa gustong mag-screenshot para mayroon kayong magiging reference or basihan, just in case na hindi nyo pa kabisado yung wiring connection ng air conditioning system, ayan, po pwede yung i-screenshot yan. At focus lang tayo dito dahil ang main topic natin ay kung paano natin i-connecta yung wiring connection blower switch. So ayan, itong ating blower switch, Mayroon tong limang terminal. So ang dalawang terminal dito ay yan po yung ating input. Input means yun ang magiging source natin. So ayan, galing sa ating body ground, kumuha tayo ng wiring at kinonekta natin dito sa dalawang input ng blower switch. So ayan, ito namang source na to ay ito yung magkukontak dito sa output ng blower switch. Din yung isang terminal, yan naman po yung magkukontak dito sa A C switch. So ayan. Ngayon yung output, ayan, ito na yon. Ito yung low, medium at yung high. So ayan. Ngayon yung wiring connection, kung paano natin i-connecta, simple lang yan mga boss. Ayan, ito yung ating resistor block. So yung low dito, ayan yung wiring connection, kinabit din natin sa low ng resistor block. Then yung medium, dito rin natin kinonekta papunta resistor block. Ito yung ating blower switch. Tapos yung high naman ng blower switch, ito rin yung kinonekta natin dito sa high naman ng resistor block. So ayan, din yung output ng resistor block, yan na yung nakakabit dito sa blower fan motor. Ito yung negative side ng blower fan motor. Kasi yung ating switch control ay negative, kaya dito natin yung output ikabit sa negative side ng blower fan motor. Then, mayroon tayong wiring na naka-bypass dyan, galing dito sa high ng ating blower switch, papunta sa uh, blower fan motor. Ang purpose ng wiring na to, just in case na masira yung resistor block, halimbawa nawalan siya ng low, medium or yung high, gagana pa rin yung blower fan motor kasi yung wiring connection niya naka-splice dito, direkta na yan galing sa blower switch. Ito yung wiring connection. Yan lang po yung konti nating kaalaman tungkol dito sa ating blower fan motor na just in case mawalan tong resistor block, hindi gagana yung low, medium or masira, gagana pa rin yung ating blower fan motor sa high speed. So lang po mga boss, at maraming salamat ulit sa inyong panonood. Hanggang sa susunod pa nating mga video ay ating antabayanan at patuloy niyo pa rin akong suportahan. Panoorin yung iba pa nating mga bagong upload na mga video. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe nyo naman at uh, sa mga di pa rin nakapollow sa aking Facebook page, i-follow nyo rin yung aking Facebook page. At yun lang po mga boss, at maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood. God bless po at see you sa sunod pa nating mga bagong upload na mga video. Bye-bye!